Hello guys! Iyan ang ating lulutuin ngayon sa araw na ito. May celery tayo dito. Kamatis isa, sibuyas isang maliit. Siyempre oliba, hindi nawawala yan sa aking menu. Paminsan-minsan, berde at itim, isang butil ng bawang, kalahati ng dado. Maglalagay ako dito ng olive oil, bahala na po kayo. Tapos, ito yung ating isasama dyan, isda. Siya, paghahalo-haluin ko lang dyan. Yan. At ilalagay ko sa ibabaw. Lulutuin natin siya sa mahinang apoy. Hindi po ako mag-aasin dito. Dahil may oliba na at kaunting, ang tawag doon, Knorr cube, okay na yan sa akin. Ang lasa. Bahala na po kayo at kayo na po ang mag-adjust sa inyong panlasa. Sanay na ang inday sa ganyan. Yan. Tapos, lulutuin natin siya sa mahinang apoy. Ayan, tingnan po, nagtutubig siya. Ito, pwede rin pong lutuin sa oven. Ngayon, inaano ko ito sa kawali dahil yung ibang walang mga oven, para iyan ang gawin po ninyo sa mahina. Tapos kung may ganito kayong kawali para hindi siya dumikit, alam na po diyan sa atin, sa Pilipinas, ang mga kawali, mabilis dumikit. Ayan, maghanap po kayo ng kawali hindi dikitin. Ayan, pwede po kayong magluto ng ganyan. Para na rin po yan niluto sa oven. Mahina ang apoy. Tapos, takluban. At nang hindi madurog, huwag pong haluin ang haluin. Hello guys, yan, nakikita niyo yan. Ibig sabihin yan, malapit na siyang maluto. Ngayon, ginagawa ko naman paminsan-minsan, nilalagyan ko niyan. Dahil alam kong nakuluan na siya, kung may lemon, dahil ako ay mahilig sa maasim, kung may lemon, maglagay kayo ng lemon. Dahil lalo siyang mas masarap. Ngayon, maya-maya pasisingawan ko ulit siya at babaliktarin ko naman siya. Ayan. Ayan, nakaanohan na siya ng mga 5 minutes. Iikutin ko naman siya. Sana bumaliktad ka, maikot kita. Ay, wait lang po ha, kasi kailangan ito ng dalawang kamay. Ay, madudurog. Wait lang po. Ayan, mga nabaliktad na po natin. Mga 5 minutes pa po at okay na yan. Kung wala pong lemon, ano po, maglagay kayo ng kaunting suka. Pwede rin po ang wala. Dahil ito, napakasarap nito sa kanin. Eh, ngayon wala ang kanin ng inday. Tinapay ang ating gagamitin. Yan, luto na po yung ating isda. Ayan, kain na po kayo. At salamat po sa inyong panonood. God bless po. Bye-bye.